Good day mga idol. Maulan pa rin na umaga sa ating lahat. Pagkakataon nga habang tumila ulit ang ulan. For today's content nga guys, ayan ililipat natin ang ibang halaman. Ito nga yung mga materyales ko na aking igaground kalaunan. Pagsamantalang itatabi muna natin sila. Gawa nga ng nalagyan na nga natin dito ng bonsai material. At dito ko nga guys napiling ilagay ang ating aguho na materyales. Dahil napag-alaman ko nga ring maganda sa full sunlight ang mga aguho. Kaya naman itatabi ko ang aguho natin sa mga bugis natin na variety. Maliban nga sa ating naunang aguho, ang aguhong Bagyo. Pangalawang koleksyon naman natin na aguho ang aguhong Ilocos Sur. Yan guys, ilang linggo na rin nakasilong itong ating material na aguho. Mula nga nung dumating ito at naitanim sa kanilang bagong training pot. Nakasilong nga at di ko na nailabas dahil nga sa bagyo. Yan idol, biruin mo yung dalawang linggong nakasilong lang. Ayan nga kanina nga guys, may sumilip na kaunting araw. Kaya naman napag-isipan kong ito na yung oras para ilabas sila. Na sana bukas nga tuluyan na silang masisikatan ng araw. Nangangamba na nga rin ako guys dahil two weeks na wala pa rin silang mga bagong shoots. Tsamba pa nga sa bagyo yung ating pag-order. At ganyan nga kahalaga ang araw sa ating mga materyales. Lalo na nga yung mga bagong tanim. Pero di pa rin tayo nawawala ng pag-asa sa ating aguho. Dahil nga healthy healthy pa sila at berdeng berde pa nga ang kanilang mga katawan. Hintay na lang tayo siguro mga idol ng tamang timing para sa ating mga bagong shoots. At yun nga ang aabangan natin sa ating next na video.